Dahil injured pa yung kalbo at bawal magtrabaho, maglilibot muna tayo sa barko for today's video. Tara, samahan niyo ako magpagutom. Tignan natin kung anong ginagawa ng mga marino. Lagyan na rin natin ng konting food trip. Let's go! So ayun na nga guys, pagkatapos ng umagahan, sinabihan kagad ako ni Boso na magtago na lang daw muna ako sa kwarto ko na makapagpahinga. Sheesh! Siyempre, sinagot ko rin si Bosun kung pwedeng maglakad-lakad muna. Ayaw ko naman palaging nasa kabina kasi nakakapanghina. Biro nyo naman guys, para na akong malalanta. Nakakailang rolyo na ako ng tissue, kakapanood ng K-drama. Alright! Kaya tara, iikot na muna si Foreman para tignan kung nagtatrabaho ba ng maayos yung ating mga seaman. Let's G! Unang nakita, ayun si Uncle Jun nangongolekta ng basura. Aba matindi, forklift pa yung service. Sheesh! Tapos dito naman sa gilid, meron nag-exercise, tambalang Brother Noel at Richard, nagro-rowing. Oh, up, up, up. Grabe, mukhang malakas magpagutom yan. Pumunta naman tayo sa loob ng barko. Ayun, may nakita kong sirena, si Victoria.
Kuha ko ng lotion.
Lotion.
Yeah!
Lotion, pampa?
Pampadulas. <laughs>
<laughs> Eh, magaga maglalagay siya ng mga lotion, guys.
Pampadulas. Lotion pampadulas ng kap...
Oh. Lotion, pampadulas ng ano.
Pampadulas ng keme. <laughs>
Ganun lang kabilis guys, konting lakad ng kalbo, dumating na yung crispy ulo. Alright! Grabe, medyo may hangover pa ako dahil sa lechong balat kagabi. Pero ayos lang yan, kabaro, attack!
Yay!
<laughs> Kung nagtataka kayo guys kung bakit walang tenga yung crispy ulo namin, sinadya yan. Gagawin kasi ang sisig pangpulutan, joke lang, bawal dito yung inuman. Pagkatapos mabusog at lumusog, patunaw muna tayo sa kabina, iyak ng konti, nood ng K-drama, tapos bumaba naman tayo ng makina. Oh she! Pagkadating ko ng engine room, nakita ko kagad yung dalawang oiler, si Boss Deo at Sir William. Mukhang matindi yung binabanatan nila, maamoy!
Hey, Mister Wong! Michi, Michi, pakape-kape lang guys, oh.
Kaya pala ganyang kabango yan guys, dyan dumadaan at ginigiling yung alam nyo na. Sheesh! Kaya umalis na kagad ako sa makina, hindi ko na kasi kaya. Pumunta naman tayo sa pinakapaborito kong lugar sa barko, ang kusina. Inabutan ko naman dito si Chef George, may ni-install na lagayan. Aba, ang ganda, sabay gamit ng ipinagbabawal na teknik. Oh yeah!
Pinagbabawal na technique guys.
Kapas na naman yung ano niyan.
O, di ba ganun lang kadali? Kakain na naman si Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Meron tayong Chicken Joy, yung katabi, hibla ng mga baka, parang corned beef.
Nandyan na rin yung mga patatas, carrots, yung nasa itaas, maliliit na repolyo na may bacon. Tapos dito naman sa kabilang lamesa, may mga pepino, tuna chang, salad, gulay-gulay, samahan mo pa ng dessert at cheese! Ang pinagkaiba lang nito guys, hindi to only gravy at only rice. Kundi only din yung manok, pati gulay at higit sa lahat, libre. Let's eat!